Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maya, 19 years old, estudyante og single. Nagpuyo sa San Remigio, Cebu. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati karon. Aron inyong hisabtan, sugdon di ako sa dihang nananghit ko sa akong mama nga mag-boarding house sa syudad. Ingon ini ang panghitabo.
Mag-boarding house ka sa syudad.
O ma, muuli lang ko dinhi once a month kay cash jud kay pliti. Ang ako ipliti kada adlaw nga back and forth, di abang na lang nako kwarto. Naa ra may daghang duol sa among eskwelahan.
Unya safe ka ha na diha.
Safe raman ma. Ako gyud sure. Unya dili sad na mingaw dihang lugar ah. Kay duol magtindahan nga 24/7.
Ay, dalaga na gyud diay ka, Maya. Sa una, hadlok ka ay ka nga magpabiya. Pero karon murag dili na ka gusto makakita nako.
Mama sad uy. Ako raman kung gihunahon ang akong hagog oras nga mobiyahe dinhi sa ato kada adlaw ma. Ingon man ang pliti. Usa pa, di man gud kaangay nga mabalaka nako. Kay dako na baya ko. College na kaning imong anak. Og pila na lang katuig mo graduate na ko.
Ay, nahala sige. Mao man ka ha.
Ah, upat mo kabuok dinhi sa kwarto, pulos mga babae. Kumo na nga tong CR, unya, pwede ra sad kang makaluto kay naa man sad tay kumon nga kitchen.
Mao ba te? Maayo diay.
Unya, unsa man, go ka dinhi.
O te. Muhatag ko ron sa 2 months nga deposit o 1 month nga advance.
Hi! Ikaw ang bagong boarder dinhi?
Oh,
<laughs> Ako dahil si Jenny, taga Bugo.
Ay, mao ba? Taga San Remigio ko. Oh, ako sa si Maya.
<laughs> Amiga na ta, Maya.
<laughs> Sure.
Unya, kumusta man ka diyan na?
Okay na maoy.
Ayaw kalimot sa akong giingon nimo ha. Dili ka magpataka og kaon anang kilid-kilid nga mga baligya.
O lagi ma, nahibaw ko. Ma, sige na ma, uy. Manawag lang ko nimo unya kay naglakaw ko ron padong sa eskwelahan.
Ah, okay, nak. Amping! Love you!
<gasps> Love you too, ma.
Magdilata na lang tingali ko ron, uy, sa akong panihapon para makatipid ko.
Hi, Maya! Asa ka mag-dinner ron?
Ah, dinhira ko sa boarding house dyan, uy. Magdilata ra tingali ko.
Ah, mao ba? Pasabay na lang ko, bi.
O sige pa. Pwede ra jud kaayo aron mausa na tug luto.
Okay, sige, sige. Ako lang luto.
Gihugasan lagi na nimo balik.
Siyempre, no? Dili lang baya kita rin ni gamit ini. Pila baya takabuok dinhi. Niya, wa ta masuhito nila. Maong sigurado gyud nga hugasan lang gyud natog balik. Kay basin unya, mga sakit ni tasimbak ko.
Hmm? Simba ko, uy.
<laughs> Mao man gani.
Oh, hinuon. Sakto man sab ka. Kay ako bitaw, magamping man gyud ko sa akong kaunon. Di gani ko mukaon kayong mga street foods kay wa bitaw mahibaw gyud kon giunsa paghimo.
Parehas gyud ay ta. Parehas gyud ta may. Kay mo bitaw mas mo prefer sad ko nga ako gyud mismo mo ay moandam sa pagkaon nga akong kanon.
Ayaw na lang mo pagluto og inyong panihapon ha. Palihog kog ingon sa uban nimong kauban sa kwarto, Maya. Birthday man ron sa akong bana.
Uy,
Dungan na lang mo kaon namo kay naghikay man ko gamay.
mao ba ti? Sige ti, ako ingnon na ako mga kauban ha. Happy birthday nimo kuya.
Ay, salamat, Inday. Ani mo kaon karon ha aron matilawan ninyo ang luto sa akong asawa.
Ay, sige kuya, salamat. Ha? Di ka mo kaon?
Oh, ina lang palihog nga busog ko.
Laui, basig malain unya ba? Niingon ba gyud ko nga, ingnon ako akong mga kauban dinhi.
Ay, makasabot na na sila, uy. Dili lagi ko mosalig og kaon basta dili ako mo'y mag-andam. Giunsa pa lang hinuon na nila sa pagluto.
Limpyo sa tingali dyan, uy.
<laughs> Pasensya na gyud ka, Maya. Pero wa lagi ko salig. Ikaw na lang kaon didto kung gusto ka.
Jen? Dili man sa ingon nga nag-inarte, pero nakasabot ra gyud ko ni Jenny nganong dili siya magpataka og kaon kay ingon ana man sab ko. Mahadlok ko magpatakag kaon.
Kay lagi, kanang wa ta masayod kung giunsa pag-andam ang pagkaon. Og usa pa, layo sab mi sa among pamilya. Wa mi madali-dali og sangpit pananglit dunay mahitabo namo. Mao to, wa gyud mokaon si Jenny adtong adlaw. Ug kay naikog man ko sa among landlady nga maayo kayong nangimbitar, mikaon na lang sab ko gamay sa ilang handa. Pila ka adlaw ana, buyag, wara sab ko hinuon maunsa. Misalig ra sab gyud ko sa akong resistensya. Unya,
Agay.
Jen? Uy, okay ra ka?
Sakit ka akong tiyan, May.
Ha? Oh, unsa man, di mawa ang kasakit. Kay mangayok og tabang.
Madara man. Kadiyot.
Oh, may barog man lagi ka, asa man ka?
Magsiyay lang ko.
Oh, kumusta man ka? Sakit gyapon?
Sakit gihapon. Pero dili na kaayo.
Luya lagi kang tan-awon. Okay ra ka? Mm. Hala, Jen, init man ka, uy.
Lagi. Muuli ko sa amo ron, May.
Ha? Kaya na nimong mobiyahe?
Kaya raman. Dili man kaayo ko tantong init. Madarag biyahe.
Sure ha? Panawag ba ya gyud? Si Jen man diay ni. Hello Jen, kumusta man ka, uy? Taod-taod man ka wa magparamdam.
Lagi, pasensya na. Unsaon nga taod-taod man sad kong na-standby sa ospital.
Ha? Naunsa man ka?
Giamebiasis ko, day. Dali ra gani kay ko ni gamay. Kato gani nagsige ko pagawa sa akong hugaw diha.
Oh.
Symptom na diay ito sa amoebiasis.
Hala, mao ba?
Lagi, nagkalibang baya kog dugo gud.
Uy, kuyawa gud.
Maong ikaw ha, pag-amping diha.
Ah, Jen, salamat sa pahimangno ha. Ikaw po. Ay, salamat. Makauli na gyud intawon ko sa amo. Oh, okay. Kalit magsakit akong tiyan. Lord, please. Ayaw lang sa taon. Paabtaon ako sa amo. Maluoy ka.
Unya unsa man? Okay na ka?
Medyo okay-okay naman, ma.
Naunsa man di ay ka? Tingali biyag nagpataka na kagkaon didto sa syudad.
Wa, ma, uy.
Pagsulti hakon unsa gibati nimo, Maya. Gisakitan ka ra ba og tiyan? Basin og amiba na na.
Unsa, ma? Sukad lang nga nauli ko sa among probinsya, magwawa ang akong hilanat, unya, magsige kog pagawas akong hugaw. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, magwawa ang akong hilanat, unya, sakit pod ang akong tiyan. Symptoms ba ni sa amoebiasis? Ikaduhang pangutana, makapagawas ko sa akong hugaw katulo o kaduha sa kaadlaw. Bisag dili ingon ana kadaghan ang akong gikaon, pero wa man gyud ko kasuway pud nga dugo ang akong gipagawas nga hugaw. Posible ba gyud gihapon nga symptoms ni sa amoebiasis? Kapila man ang normal nga makapagawas ang tao siyang hugaw kada adlaw? Ikatulong pangutana, sa akong nahibaw-an, ang amoebiasis makuha man kuno ni basta dili limpyo ang pagkaandam sa pagkaon. Pero permi man gyud ko mag-amping sa pagkaon nga akong kanon. Kung naa man ko ani, asa man di ko makakuha ani? Ikaupat og katapusan, life-threatening ba ning amoebiasis? Unsa may dapat likayan og bantayan para dili ka mataptan ani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maya.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw kami gihapon sa kuwang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Di na nato dugayon ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man o klasik atong mga suking tigpaminaw, lain-lain baya gyud niha og klase-klaseng pamaagi kung unsa niyo pagpadala ang inyong suwat namo. Wag rason nganong di na maabot diri namo ang inyong mga sugilanon.
Yes.
Mga unsa to ang mga quote for today?
Ang atong quote for today ate ni, ang ato kunong kinabuhi dili mahitabo og arang-arang by chance. Maarang-arang atong kinabuhi by change.
Usbon gyud nato.
<laughs> Usbon nato.
Naamang gyud mga batinggawi, mga sayop, mga setback nga angay usbon para mo improve.
Yes.
Kay bahala na ang Ginoo nako. O may walang ba ang Ginoo mo tabang, pero maningkamot ra pud ta do something about kung unsa may dili natong nagustuhan sa atong kinabuhi karon, no?
Yes. Og kinsa may mga i-greet na to today?
Yes, ang akong i-greet today, mga taga Bantayan Island.
Partner.
<laughs> Mga Yap family, mga Kabahog family diha sa Bogo City, no? Ako ni mga kaduwag tinis ato ni, no? Na sila diha, no? Mayong pagpaminaw ni Runda Mendez Witty. Ug the same is true to Anisita Molina diha sa Tagbilaran ug Maricel Lindayaw, mayong pagpaminaw. Pat si Pat Kwan Katigan diha sa Sugod, Southern Leyte, bago lang ni silang ingnon ta nanguli gikan sa New Jersey, USA, no? Mayong pagpaminaw.
Yes, so letter sender na to karong adlaw si 19 years old, punto medical, taga San Remigio, Cebu.
Si Maya. Di ba na kanang San Remigio manang Hagnaya?
Naa diha.
Na diha, no?
Yes.
Kadaghan ako naka Nindutar ba ng Nindot kayo.
Oh. Ang dagat nila, nindot kay ng dagat po sa San Remigio.
Ya, pag-abot nimo sa Santa Fe, attorney, no? Murag Boracay, no?
Pino kaayo Yes, very nice gyud.
Sobra pas Boracay. Oo.
And iyang mga kabahin ni sa iyang gipamati karon, Doc, no?
Oo.
Una niyang pangutana. Magwala-wala kuno si siya hilanat, Doc, no? So magwala-wala ang iyahang hilanat, unya magsakit ang iyahang tiyan. Unya symptoms ba kuno na sa amoebiasis?
Well, in order to confirm kung amoebiasis pa yung problema, mag-stool exam ta. Ha? Maghatag og specimen sa laboratorio para isutaon kung naa ba kay amoeba sa imong tiyan, sa imong lawas, no? Para nga mga balutag unsa may mga tambal nga ihatag sa imo nga sakto, no? Binag apektado na imong bowel movement, no? Kung dili siya regular as expected prior to the onset ni aning imong problema, no? Bata pa man ni si Maya, no? 19 years old, no? Magpa-stool exam ka, Maya, diya sa San Remigio. Na may daghang ospital na dool mo Bogo City, no? Oh, San Remigio ko wagoy di ko sure na bay public hospital diya sa San Remigio, ato ni. No, Naaga naa po, no.
Naa siguro gyud.
Kay balo ko sa Bantayan dito sa island na, ha? Kay kadaghanan ko nakana, no? Regards din ninyo da sa mga Kuta Park diha sa Madridejos <laughs> nagana ko. Mga Hunasan family na diha namuyo sa Madridejos, Cebu.
Ikaduha niyang pangutana, Dok. Makapagawas kuno siya siyahang hugaw katulo or kaduha sa usa ka adlaw bisag dili ingon ana kadaghan ang iyahang gikaon, pero wa man kuno siya kasuway nga naay dugo ang iyahang ipagawas nga hugaw. Posible ba gihapon nga symptoms na sa amoebiasis?
Posible, no? Kung kaduha katulo ka mo pagawas sa imong hugaw kada adlaw, meaning murag loose ang imong bowel, no? Nga na siya loose bowel movement. Unsa may mahitabo kung natay loose bowel movement? Ma-dehydrated ta because yung pagawas nimo sa imong hugaw na ba na fluids nga mo gawas pod, no? So kung nag loose bowel movement ka, akong ikaw na ni magpa-laboratory nya, pwede ka muhatag og kanang anti-diarrheal na loperamide ang pinaka-common sa ato, no? Loperamide. Diya sa mga probinsya mo recommend ko, ako ni doktor ko pero mo tuo ba ko ani kanang dahon sa avocado, ha? Imo nang imnon mo na gihatag sa kong mama sa una sa amo og mag-LBM eh. Ma okay ang imong tiyan, ha? Ma okay. So ang atong normal bowel movement is at least once a day, no? So nana sa atong elementary nga ingnon ta i-recite kada buntag, move your bowel at regular times every day, ha? So pero kung naka three times naka sa adlaw, medyo kuan na siya, daghan-daghan na.
Alarming na, no?
<laughs> Alarming na na.
Pod ilang ingon nga kusog lang gyud og metabolism.
Metabolism. Ah.
Oo,
Pero kung loose ang imong bowel, dili siya well formed, dili ba sakto ka porma, nya daghan tubig, akong balikon, posible nga ma-dehydrated ka. Unsa may buhaton ng mga doktor kung kanang mga pasyente nga posible na ay dehydration? Wa man tay dextrose kung outpatient, adi man pwede ka magdadag dextrose bottle nga maglakaw-lakaw, pwede ka mo inam og oral rehydration fluid, no? Mga Oresol, mga nabito tani, no? Naa na siya available na siya sa mga butika with the proper guidance sa imong attending doctor, no?
Okay. Unya ang iyahang sunod nga pangutana, Dok. Sa iyang nahibaw-an ng amoebiasis makuha na basta dili limpyo ang pagkaandam sa pagkaon. Pero permi man gyud siya magamping sa pagkaon nga iyaha kunong kaunon. Kung naa man kuno na asa ka na posibleng makuha?
Yeah, sa oral na siya, oral route na siya, no? Pagkaon, sa tubig nga imong ginom, oh, ika, sakto ang pagandam sa pagkaon.
Tubig. Correct.
How about pag-serve ug basig na nakuanan dihag mga Oh, kana.
Ang kubyertos, ang kutsara, no? Ang pagpanghugas sa kutsara niya, wa natarong og limpyo.
Mao.
Pero Dok, mangutan ako kung nagka-amoebiasis ka before, dili na na mawa ang amoeba sa imuhang lawas?
Oh, posible na muwa na siya. Tagang kag metronidazole, ang mga tambal ba?
Ano, mga Flagyl, no? Oo. Mawala ra gyud na.
Mawa na siya. But that doesn't mean nga na-immune na ka aning aning kuana sakita.
Kung makakaon na po kag hugaw.
Oh, posible sa ka masakit.
Okay. Okay. Ang iyang ikaupat ug katapusang pangutana, life-threatening ba ang amoebiasis? Unsay dapat likayan ug bantayan para dili mataptan ani?
Yeah, okay, careful lang gyud ka sa imong mga pagkaon, no? Kinahanglan nga properly cook, unya ang pag-serve kinahanglan limpyo, unya kinahanglan yung kubyertos, na kubyertos tawag kaya?
Yes.
<laughs> Limpyo, spoon and fork.
Spoon and fork, oo.
Ah, kami tang usay mong kaon og restaurant or eh, mas mo prepare ko niya ng plastic. Mabahala nag moingon mo dili maayo ang plastic kay balo ka nga dili ni siya ma-recycle, no? Kay kung kana mo kung stainless nga the usual bitaw nga atong kutsarang gamiton, oh, labi nagdili kanang inini tubig ang gibutangan mo kag madiri ka mukaon ba.
Lagi.
<laughs> Des mga restaurant, pero ga kanay no mga class nga restaurant okay ra man hinuon, pero kanang mga inato kang restaurant di kayo makuan. So akong balikon, life threatening ang amoebiasis because ma-dehydrated ka.
Correct.
Mamatay ta kung wa na tag sodium, potassium, unsa pa may mga electrolytes nga nawa sa atong lawas. Eh, replenish ni siya pag inom nimo og oral rehydration fluid. Pa hospital setting amo ng tagaan og dextrose, no?
Yes.
Dextrose kay para nga ma-replenish ang atong fluids nga nawa, no? Ang ato magong body weight mas daghan ng tubig, no, sa atong lawas na kung kuwang tag tubig ang tao mo survive lang mga 3 ka adlaw nga way kaon-kaon na to ni, pero og 3 ka adlaw way inom-inom og tubig, murag di na <laughs> magsilbi, no?
Mao gyud na ilahang ingon nga kanang pwede ta mabuhig way kaon-kaon pero dili pwede di ta kainom.
Oh, okay na makainom gyud ka.
Kay tungod sa dehydration. So, mao
Alright, hinata kasabot ka Maya sa among gi-speaker ni Atty. Elaine na go and see a doctor diha sa San Remigio para makuha og sample ang imong hugaw, ma-examine sa microscope o sa laboratory pagsuta kung amoebiasis ba gyud ni siya. Ha?
Okay.
Naa tay mga tambal sa amoebiasis.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Ug kini sab si Dr. Rene Obra.
Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran. Gikan sa RMN Production Center,
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat
ug maayong adlaw. Bye-bye!